Ayan guys, mayong buntag sa inyong lahat, no? Nandito na naman tayo ngayon sa Carmen Planas. So magsuroy-suroy na naman tayo ngayon. Ito na naman ang si Babaeng Lagan. So manuroy na naman tayo dito ngayon sa Buraotan guys. So araw ng Sunday ngayon.
Mayroon pa pala dyan eh. Talaga oh.
Ito, may mga nag-ano ng mga gulay. Uy, putik na naman. Always putik dito ah. <laughs> Kumusta? Basta Bisaya, mga bababait, mapalakaibigan, no? So, anong mayroon? Ha? Anong mayroon dito mga idol? Unsa man na? Picture. Magkano naman to?
Ano yan? 300.
300 na lang. So, ang bibili ang magpatahi.
Branded yan eh.
Oo. Pero maganda to pag pinatahi na to, no?
Maganda yan.
Oo. Kasi ito.
Yan, pag
Mga sapatos.
maganda rin yan.
Ano? Magkano naman eh?
Ganun din.
Ganon din, 300? Usang 100 na lang. <laughs>
Hindi ano kasi, ano ko yan? 250 ang ano ko yan.
Ah.
Ang puhunan.
Ano naman daw to? Magkano?
300 din yan.
300 din to, oh.
Sa ukay.
Oo, yan.
39.
Kaya nga, laba lang to kailangan mga idol, ah. So, ito naman. Hi, Kuya Joel. Mayong buntag. Kuya pala. Kuya Joel, magkano?
Kailan po?
2,500.
Mahal sa pongpong yan.
Oh.
4,000 plus sa pongpong.
Pero sa'yo, may tawad pa to sa 2,500. May tawad pa po to. Oh, guys, ito yung ginagamit sa ano. Ito ba yung ginagamit na mahirapan maghinga?
Oxygen.
Ah, oxygen. <laughs>
Kailangan ko yan sa bahay.
Bakit? Nahirapan ka na huminga, Mar?
Oo, may hika. Hindi.
Sa laki mo na yan, mahika ka. <laughs> Oh, guys, kung sinong ano, may mga hika dyan, yung mahirapan maghinga, ito.
Oxygen yan.
Kailangan nyo to ay 2,500 lang. Ito.
Kailangan ng ano, yung nag-50-50 na.
Ah, nagpi-50.
Tapos yung ano, yung gano'n yung nilalagay dito, meron doon.
Saman, saman, mayroon din doon nabibili.
Oo, yung ano, yung parang ano, kinakabit dito, meron doon.
Oo.
Ganun.
Kuya Joel, dapat isang set na to, Kuya Joel. Isang set na yan. Eto, dapat ikabit mo na ito kasi mamaya may biglang nahirapan huminga dito. <laughs> <laughs> Ito Kuya Joel, imong mga kaldero, magkano naman eh? Ay,
Press na lang yan.
ito lahat?
Oo, lahat.
Ano yan?
Isang set na to, 300?
Pressure cooker.
Ah, pressure cooker. Ito yung napanood ko na sumasabog.
Ha?
Ito yung napanood ko. Ay, hindi to sumasabog.
Tinapon lang yan.
Uy, ito ano naman to siya?
Yan, takip.
Takip yan, pressure cooker.
Ay, ogoy, Ginoo, wala talaga tayong alam nito.
Yan.
Ayan, ito yun, Mar. Nakita ko sa ano, na sumabog habang nagluluto siya.
Malinig siya, baka hindi niya binuksan. Ang pressure cooker kasi kailangan pag ano na binubuksan niya.
Ah,
Pag hindi mo binuksan, sasabog talaga. Hindi masingaw yung ano, init.
oo. Yan. Ito din, oo. Ito, Kuya Joel, magkano naman to?
Sandaan na lang yan.
100 lang, oh. 100, 5 peraso. Uy, ano to Kuya Joel sa mga alak? Oh, guys, dito kay Kuya Joel, mura lang to, no? At saka si Kuya Joel, mabait to, kahit tanong-tanong tayo, hindi siya magagalit. Eto, mayroon ding super kalan. Magkano super kalan, Kuya?
6.
Sa 6,000 ang super kalan.
600 lang.
Ay, 600. 600 <laughs> ang ano, super kalan ni Kuya Joel. Unsa naman po na Kuya Joel?
Barena.
Magkano naman barina nimo?
300. Sira yan.
Ay, sira. Bakit? So may bumibili niyan kahit sira?
Oo. Sira ulo di bumibili, kaya sira.
Guys, sabi ni Kuya Joel, 300 lang daw to. Pero sira lang to. Kayo na ang magpaayos nito, no? Oh.
Papasok, papasok. Oh, papasok, papasok yung ban.
<laughs>
Ano, si Ate Gab, oh, nagla-live, oh.
Oy, oh, tapos na. <laughs> May, ano, musta kayong dalawa?
Ayun, no?
Dami na namang nabibili nyo, no?
Oo.
Mm.
Pwede ba ako pa-swimming din sa bahay mo? Pa-swimming?
Pa-swimming daw, napanood niya.
<laughs>
Pa-swimming daw siya.
Swimming para sa ano?
Ila pwede ba sumabay sa paliligo?
Oh, <laughs>
Ay, ito muna ang bibiling ko. Wala pa akong kotse.
Oo nga, no, wala pa tayong kotse. Nako. Ay, oh, madami.
Marami.
Oo nga, pang ano sa
Kailangan mo to dun sa mga wall mo.
Oh,
Pwede mo ganon.
pader, oh.
magkano naman to, kuya? 31 peraso na ito. Ibitay-bitay sa inyong bag.
500.
Oo, sa kotse, pwede rin, no? Tag 30 lang to.
Sa mga loved ones mo, bigyan-bigyan mo.
Oo.
No?
Ano naman to? Ay, wala na to. Ay, alakansya, oo. Alakansya.
Ay, mura na. Wala, mabilisan yan.
Ito.
Magkano yung ganyan kay Joel?
500 na lang.
Mahal din yung tangke niyan, ha?
Kuya Joel, itong dalawang gulong?
2.5, 2.5. Oo, oh, sa Pares.
Isang pares, 2.5 naman. Tapos yung malaking kaldero mo. Yun, malaking kaldero. Busy nga si Kuya Joel ngayon, guys. Ito, maraming nagkakalkal. Oh.
Magkaiba pala yan.
Silbong design to.
Kuya, itong bike mo, 4,000.
4,000.
Wala pang gulong.
Hindi, oo, mahal yan. 13,000 yan.
Ah, 4 mil daw to.
Oo, 13.
Bakit? 4,000 daw to. So, mahal daw to guys, oh. Oh, kayo na lang maglagay ng mga ganito. Mga accessories.
Ay, hindi pa magkasama yan.
Hindi.
Hindi magkasama daw. Yung imong kalderong malaki, 1,200.
1, 2.
Oh, lutuan ng rice cooker ba yan, kuya?
Mga pag mga ano ka, kapit bahay na ate, kakain mo, lutuin.
<laughs> Uy, parang umuulan na. Umuulan na naman dito ngayon. Oh. Nako, kawawa naman yung mga naglalatag na. Hi, kuya! Magandang umaga po! Oo, morning morning tayo, no? Aba. Eto, marami ngayong paninda si kuya ngayon, guys. So, ito may mga cellphone-cellphone pa si kuya, oh. Pero hindi na to gumagana. Ha? Gumagana din yan? Ayun, malakas din. Saan ang charger nito? Ah, walang charger. Ah, malakas ah. Magkano ganito? 50 na lang. Kaso ano? Eto may Crocs din si kuya dito, oh. Magkano naman po itong Crocs? Ah, natutulog pa si kuya. Ah, wag mo nang istorbohin po. <laughs> Eh, basta dito po, oh, maraming mga paninda sila si kuya. Ngayon, mga accessories naman sa bike, no? Ayan, madami na namang ano, traffic. Madaming traffic. Kasi, hindi tayo makadaan-daan ngayon dito kasi nga ano. Hindi nga tayo makadaan-daan ngayon, guys, kasi ang traffic ngayon. Oo. Pwede ka mag-shoutout. <laughs> Hi, kuya! <laughs> Ah, wala kang paninda ngayon? Konti lang? Konti lang pala. Ah? Hindi ka mag-shoutout yan, oh. <laughs> Walang paninda si kuya ngayon, no? Dito naman na mga kalimitan, mga laruan naman dito, no, guys. Ito. May mga helmet din dito, no? Dito sila na side.
Dito na, ano, putik. Ate naman, mamaya na natin balikan yan, no? Kasi ano, nagde-display pa. Ito talagang mabenta talaga dito ang balot ni Kuya. Magandang umaga, ate.
Yes, magandang umaga.
Oo, talagang mabenta dito. Sarap kasi ng timpla nila, oh. Yung mga itlog na maalat. Punta tayo sa kabila, lilipat tayo. Yun, ano, nagdi-display pa dito. Madami din mga Crocs, oh. 150 ang Crocs. Ito, 150, oh. Maraming mapagpilian. Iba't ibang mga sizes. May ganitong kulay. Ayan.
Shout out po.
<laughs>
Vlog si Madam ah.
Oo. Oh, ang dami dito paninda ngayon. Si ate, oh, Ate, magandang umaga. Kunti pa lang pabango mo.
Oo, wala pa eh. Hindi natapos pa yung may-ari. Ang mga pabango pera.
Oh, tag 100 lang, mayroon din tag 50, oo.
Mga
Yan. Ito si ate, marami ditong mga ano.
pa-vlog mo, ha?
Oo, syempre. Tag magkano yan? 100 pa rin?
100.
Ah, okay. Kaya ito tayo kay Kuyang Tropa.
Dalawa 20. Ay, pares ang pares 20.
Oh. Yun, may mga malalaking kaldero din doon, no? Dito, wala pang masyado. Kasi masama ang panahon ngayon, guys, no? Ito, yan pa lang yung mga latag-latag. Masama ngayon, parang, oh, parang uulan na naman. Wala. Mga power bank. Wala pa dito sila ate, wala pa. Si ate, wala pa masyado. Ayan ang mga ano doon. Ay, oh, bakit malungkot ka? Ha? Bakit ngayon ka lang ulit nakita? Ha? Ah, nagbakasyon ka? Ay, ito yung mga paninda ngayon ni Kuya, oh. Ito. Ito, papakita natin, ha. Ito, Santa Claus. Magkano na may imong Santa? <laughs> 35.
35 po.
Ayusin mo mukha mo. Huwag kang maging masungit. 35. Yan, pwede nyo ilagay sa inyong ano kasi malapit ng magpasko, no? Sa mga front ng ano nyo, sa sala, ganon. Tapos may mga ganito din, no, mga Barbie. Magkano ganito nimo, kuya?
35 po.
35?
35 isa. 35. Ah, parang cute naman ito. 30 na lang. Bibilihin ko to kasi ibibigay ko to sa pamangkin ko. Kay Nini. Hawakan mo, ibalot mo. Liligpit na si madam.
Alam mo, salamat po.
Ay! Okay.
Kaul na ako sa oras, pare, kaya magkano lang yan.
Ito, madami silang ditong umpok-umpokan. Ito yung mga second hand, mga cellphone, mga power bank.
Ulit na kayo? 50,000 yan.
Busy-busy dito naman. Ay, sorry po. Parang, ano kaya to? Ano to siya, ma'am?
150 na ba din ang palong niya, kuna ko dyan.
Hindi ko talaga to alam kung magkano. Ito, may mga ganito din, oh. Ah, wala na siyang takip.
At na naman ako ka.
Uy, susunod sa inyo.
Ito guys, kasi wala pang mga sounds dito. Makapagpakita tayo sa ating mga ano ngayon, sa boses natin ngayon, no? Ito si Kuya Noel. Ito, mga maraming mabibili dyan kay Kuya Noel.
Nandito dito makikita ang mga pangit na relo.
Halo kayo nyo, palikutin nyo.
Diba? Nakabalita niya yan.
Talagang bago yan.
<laughs> Dito daw makikita ang mga pangit na relo, no? Sabi ni Kuya.
Naman, tawagan niyo.
Oo.
Yan. Yan ang mga pangit na relo.
Ayan. Mga pangit daw yan na relo, sabi ni Kuya.
Napakamura lang, 4,500.
4,500?
4,500.
Ang mga relo daw dito ni Kuya, 4,500.
Yan. Yan sa pinakapangit na relo.
Naghanap ng ano.
Yan o.
Nang? Naghahanap daw ng asawa si Kuya. Ay, asawa ba?
Tag Heuer.
Ah, sino diyang walang mga asawa? Naghanap si Kuya daw ng asawa. Asawa yan.
Ito po, Tag Heuer Aqua Racer. Caliber 5 Stainless Electro.
Magkano?
Nagkakalaga po ito ng 4,500 dito sa Buraotan.
Ah, 4,000. 4,500. Okay. Aray. Ah. Ano kaya to? Yak. Ano kaya yan? Basa? Hindi ko alam kung ano yan.
Ha?
150 apat.
Ah, apat na piraso ganito? Apat? Ayun, ano naman yun?
Ito, rice cooker din eh.
200.
Oo, naiya ako.
Ha?
Under takpin natin.
Oo nga.
Meron mga yan staff. Second yan ha, walang expire dito.
Eh kaya, kumusta ang paninda?
Tumal na, tumal.
Tumal, no? Masama kasing panahon. Yun, may mga palaging may umpukan doon. Kumunti ngayon ang paninda nito. May kugi, oh.
Oh, yan na oh. Hindi sayang ang pera nyo.
Pwede hawakan ni kuya.
Hawakan mo, te.
<laughs> Ang cute naman ito. Aray! Ay, ang cute ng mukha, oh. Oh, wala na siyang takip dito. Naka-school shoes pa rin. Magkano kayang ganito? Magkano ganito, kuya?
Hindi ko alam, hindi akin yan eh.
Ay, natulog yung may-ari.
Tulog eh.
Puyat na puyat.
Kuya, kagabi pa siguro yan, te.
<laughs> So, sasaulin lang natin, no? Ang ganda pa naman.
Oo, sa uli mo yan, te.
Napuyat yung may-ari.
Wala namang battery sa likod eh.
Oo, wala na siyang battery. Ato dito may mga sikanhan na mga cellphone dito, no, guys, no? Natulog yung may-ari. <laughs> Eto nga, kaya ano, may kunting init naman yung araw, pero maambon. Etong plato ay ano mo sa kalan, magkano naman yan?
50 lang yan.
Oo, 50 lang, parehas lang sa paliparan, guys, no? 50. Huwag mo matakpan, kuya, wala namang ulan, kuya. Ay, oo, takpan mo yan. 50 lang to, parehas lang sa paliparan 3. Takpan mo, kuya, baka mamaya man.
Doon mga God.
Oh, may mga Ay! Mayong buntag. Ulan, ulan na naman tayo. Ay, grabe. O, dito.
Ay, wala nang bahay. Ano naman yan, kuya, tinatakipan mo?
Mga plaka yung
Ay, bala sa kuan?
Hinay-hinay lang ka kay mabasag.
Ah, nababasag pala yan. Ay, nababasag pala yan. Ang laki ng sapatos ni kuya. Magkano ganito, kuya?
Ay, mga takotila kayo sa aming paninda.
<laughs> Ang laki, oh.
Nako, mga takotil, kay may binibenta ako sapatos.
Oo, mga dagkog tiil.
Oo.
Oo.
Huwag lang dako, tipi.
Ayan pa, may mga relo. Ito, kuya, ang relo mo.
300 na ikaw bibili ka, ang mura lang sa imo yan ka.
Magkano?
150 lang ka.
Uy, 150 lang ganitong relo ni kuya, oh. Talaga naman, parang bagsak presyo na ngayon, ah.
Pag ano ka.
<laughs> Kuya, ayan, magkano naman to?
Makulit ka eh! Ay, 300, hindi ko binigay kasi yung camera. Dito yan, kay parang
Ito pa, oh. Oh, pang display, no?
Wala ka na rin makita dyan. Meron
Ito nakakatawa, guys, oh. Ito, oy, mabigat siya. Mabigat, pero ito na, ano na, nabutas, mga, parang mga painting, oh.
Parang magkano, dahil nagtatanong. Ero, ako naman na. Ito, parang magkano.
Ito. Oh. Ito naman, wala na siyang bahay.
Malapit.
Magkano daw ganito, kuya?
Ka.
300.
Ay, wala mang bahay ni.
Ha?
Wala nang bahay.
Di. Plastic naman yun. Ikaw na magpakwadro.
Ah.
Papakwadro mo na lang.
Si nanay nagbabasa. Malalaki naman mga sandok ni nanay. Nagbabasa siya ng mga dyaryo. Ito may mga silver dito. May silver ni kuya. Ito naman si madam. Mga gulay naman din, mga paninda nila dito, no? Dito tayo kay nanay. Lipat tayo kay nanay. Ay, nagdi-display pa si nanay. Ito, may mga gulong pa. <laughs> Hi po, sir. Ito, may mga ano, may tambutso ng motor. Yan, iba't iba dito mga paninda, guys, oh. Mayroon din namang mga, ito, mga bag-bag naman to.
Lumalangoy daw. Ang laki naman nito. Magkano ganito po? Magkano po? 1,000. Uy, vintage na daw to guys. Oh, 1,000. Oh, yung ganda-ganda naman ito. Ay, kasama. Kasama na po ito, ate? Ah, magkadikit na yan. Dito yan kinakabit oh. Tapos maandar. Yan, vintage na daw to. Ang ganda. Ito. Ang cute naman ito. Eto. Eto yung uso ngayon ang Minions. Ang mga ano, pocket wifi. Ano to? Ay, yung mga camera to. Oh. Eto din, oh.
Ricky. Ayan.
Ay, ahas. Pwede gunitan, hawakan, kuya. Pwede hawakan. Kasi, mas maganda yung nagpapaalam tayo. Eto guys, oh. Magkano ganito, kuya?
5.
1,500 ang ganito, guys. Okay pa to siya, kuya? Gumagana to, guys, oh.
Pipindutin mo.
Oh. Ayan, gumagana siya, oh.
Camera, may camera.
Ah, may kamera din?
May camera siya.
Mm.
Camera niya ito.
Saan?
Tignan mo, makikita mo yung mukha mo yun.
Ay, oo, oo, ayan nga, oh.
May game siya, may camera.
Ang ganda.
Naka-protector siya.
Naka-protector.
O, screen eh, no? Pang hindi magasgas.
Oo, sa mga ganyan, wala nang tawad yan?
Mga 1/4, ganun.
Mga 1,400. O, dito lang yan, guys, ha. Matatandaan lang ninyo si Kuya.
Pwede kasi
Maganda siya kasi may camera din.
original.
Oo, original yan siya, kuya. Original daw yan, guys, ha. Tapos sa mga ganito, kuya.
PSP 1.8.
PSP 1A. Magkano naman ganito?
1.8, 1,800.
1,800. Ayan. Eto, guys, 1,800 gumagana. Gumagana yan. Good pa yan. Tapos kasama na yung charger, kuya.
Kompleto na.
O, kompleto na to, guys, oh. 1,800 100.
800.
Ayan.
PSP 3,000.
Oo. To, lalaruin na lang ninyo, no? Oh, dito lang yan makikita ha. Sa kay kuya, dito banda, oo. Tapos ito yung may-ari. Yan, dito lang. Oo. Ito, kuya, ano naman to?
Mura na yan.
Magkano naman pabang mo?
Oo eh. Ako,
1,000? Original? Ano, ito po? 1,500 daw yan. May kamera na po. Kompleto na lahat.
Ito, airsoft po.
Ah, patingin nga daw. Ay, ang bigat. Ano nitong bala ka ng...
Bilog din, bilog lang.
Hindi.
Kaso sira.
Ah.
Ayaw lumabas magazine na ipit.
Pag airsoft ay bala nito ay parang bakal.
Yung bilog lang din, ganun oh.
Ah. Magkano ganito?
200.
200? 200? 200 daw to. Eto te, salamat. Tapos may mga helmet din. Kalas-kalas. Itong tak. Bakit ang haba naman yan? Ah, tako yata yan sa bilyaran. Ang laki ng baraha, oh. Wala pang masyadong latag doon. Din. Nagamit yata to pag sungkod-sungkod. Ito, oh. Dumi na. Wala pa, hindi pa bukas dyan. <laughs> So, ayan nga guys, maraming mga tao na naman dito sa Buraotan, no? So, nag-enjoy na naman ang ating mga mamimili dito sa Carmen Planas. So, yun, kahit hindi maganda ang panahon, ay patuloy pa rin namimili ang ating mga kababayan dito sa Buraotan sa Carmen Planas. So, nakita naman natin na iba't ibang mga paninda dito. Nandito na siguro lahat. Kaya dinadayo dito ang Carmen Planas. So, sa ating mga viewers dyan, maraming maraming salamat sa patuloy nyo magsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, shout out dyan sa mga Bisayang dako. So, ayan nga guys, bye!